Yo mga kapatid, usap-usapan pa rin itong si Meme Vice. Itong baklitang ito na kapag ka siya po yung inasar nyo, eh magagalit. Yan, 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 no. Yun ang hirap eh, no? Kapag ka ikaw ay mayaman na, pakiramdam mo ikaw na lagi bida, pakiramdam mo siguro tama na lahat ng mga pinagsasabi mo, no? Napanood ko po si Makagago, kahit siya, si Kuya MG, kasi 'di ba sumusuporta yon sa kabila, no? Binlag niya rin yung sinabi ni Meme Vice, ni Baklita. Ang problema, sabi niya, sabi ni Makagago, no, sabi niya ng ganun, para sa akin mali. Sa panahon ngayon, mali yung joke niya. Yun, base lang din yun sa opinion niya. Kahit naman ako eh. Kasi ilabas mo na lang yung pagiging presidente. Sabihin na lang ho nating ordinaryong tao yun na maraming nagtitiwala doon, walang kasalanan yun, tapos nagbiro ka ng ganun. Hindi ho talaga maganda. Kung sa fame, hindi mo na kailangan bayaran, sobrang yaman mo na. Kung i-maintain yung pagiging sikat mo, hindi na rin kasi kailangan. Dahil nandyan ka pa rin, hindi ka pa rin talaga nawawala sa eksena. Talagang boom na boom ka pa rin, mahal ka pa rin ng makaramihan ng mga kabataan. Gustong gusto ka pa rin kasi nga, kapag ka nagbibiro ka, tanggap naman nila na yung joke mo eh panglalait. No? Mahilig kang manglait, natatawa. Ang problema kasi kapag ka ikaw ang nagjo-joke, ikaw naman din yung nagagalit. Simulan na natin mga kapatid. Yan. At syempre gusto ko sana mag-like po kayo sa aking sasabihin. Nakikisuyo lang po ako. Ang tanong ko lang, pa-like na lang din po at saka mag-comment kayo, no? Sa tingin nyo, pag yung nanay niya binastos, hindi siya magagalit? Joke lang, sasabihin joke lang, babastusin yung nanay niya. No? Gagawa ng isang eksena na kabastos-bastos. Halimbawa lang, no? O, kunwari nakulong yung nanay niya, tapos sa kulungan, eh alam mo naman pagka sa kulungan yung mga lalaki, di ba? O, yung mga ganong joke, sample lang, sample lang. Hindi kaya siya mapipikon, no? Kapag nanay niya na o yung lola niya binabastos, ano kaya naman ang mararamdaman niya? Hindi niya inisip yun eh, no? Kasi sayang yung talino. Sabi matalino daw tong tao na to eh, pero ganun pala yun, no?
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan.
Yes.
Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Okay, i-play na natin mga kapatid.
Insensitive masyado, baka binayaran yan para mag-joke ng ganun. I think so too. I think yung ganun, hindi mo ipapasok yung ganung ka-risky na joke eh.
Oo, oo.
Kasi yung kay Jessica Soho, ano lang talaga eh, kumbaga bad taste sa part ni Vice Ganda na parang ano ka ba, napaka-insensitive mo.
Oo, oo.
Totoo, may karapatan si Vice Ganda na magsabi kung ano mang gusto niyang sabihin, kung ano kanyang nasa loobin, no?
Yes, yes, yes. Kahit sino naman eh, no? Pero yung tao ang huhusga sa'yo. Eh kung kakampink ka, eh matutuwa ka. Nasa sayo na yun, bahala ka sa buhay mo kung matuwa ka. Pero <laughs> Ewan ko ba. Nawawala na yung talino ng tao kapag may galit ka dun sa ano, no? Ang tinu-tino ng matandang Duterte natin eh. Tatay Digong, napakatino niyan eh. Tapos gagawan mo ng ganyan joke. Mahal ng mga DDS yan. Yung mga DDS, sinusuportahan ka rin. Idol ka rin. Kita mo, nabawasan tuloy yung ano mo, yung subscriber mo. Huwag na tayong ano, may pera ka na eh. Mayaman ka na eh. Ba't? Grabe naman tong ano na to. Kaya nasisira tuloy yung mga ibang bakla. Marami akong kilalang mga baklitang dalaginding. Yan. Loves natin yan, yung mga kaibigan nating tunay at tinuturing nating mga kapatid. Yan. Pero nasisira sila dahil sa mga ganitong mga eksenang ginagawa ng mga ibang bakla. Sayang ang talino kung dito mo ginagamit.
Ang akin lang, siguro Vice, bago ka magsalita ng ganyan, aminin mo muna na ang nagpapasweldo sa'yo ay ang mga tambaluslos.
<laughs>
Narito ang Balitang Pinoy TV.
Yun lang. Mamaya, subukan natin mag-example na bastusin naman yung pamilya niya. Anong mararamdaman niya? Baka magdemanda siya. I mean, halimbawang may eksena. Okay, tuloy-tuloy natin mga kapatid.
Okay. <laughs> Ayun naman pala eh. Si Tambaluslos pala yung pagmamayari ng nagpapasweldo sa inyo.
Oo?
Okay. Una nating ipapakita at una nating pag-uusapan ay ito ngang si Attorney Harry Roque, ang dating spokesperson ni former President Duterte, ay nagsalita na patungkol dito sa ginawang joke ni Vice Ganda, no, sa concert.
Totoo ba yun?
At kaninong concert yon? Kay Vice Ganda ba? Kay Regine ba? Wala akong pakialam. Basta't importante ay nakuha natin ang balitang ito na kinukutya nga niya itong si Tatay Digong, no, na nakakulong ngayon sa The Hague. At yan ngayon ay may reaction po ngayon si Attorney Harry Roque patungkol kay Vice Ganda. At napakinggan natin, tamang-tama talaga yung sinabi ni Attorney Harry Roque dito. Mamaya ipapakita ko yan ha. Itong pangalawa nating pag-uusapan naman ay si Joey Cruz, itong kaibigan natin na vlogger, ay nagko-comment na siya patungkol dito kay Vice Ganda, ang joke ni Vice Ganda, which is my point rin naman itong si Ma'am Joey. And at the same time, nasa-shock po ako sa mga comments ng sambayan ng Pilipino sa joke ni Vice Ganda. Okay? Yung iba, below the belt na yung galit nila kay Vice Ganda, no?
Ako naman, papakita ko yung kay Tado.
Magre-react ako dyan, ha? Kasi nauunawaan ko rin naman yung taong bayan na magalit tayo kay Vice Ganda kasi binastos ni Vice Ganda si PRRD. Pero sometimes, yung mga nag-react rin, nauunawaan ko kasi nagalit nga sila kay Vice. Pero parang below the belt rin, okay? Na dapat preno lang tayo ha, preno lang tayo kasi At the end of the day, lahat naman tayo ay Pilipino. Okay? Divided na naman tayo, away na naman. Ang sa atin lang ay bigyan natin ng leksyon itong bakla na ito. Okay? Kasi hindi naman sa lahat ng bagay ay madadala mo sa mga joke na ganyan. Kung alam natin na very sensitive ang issue, huwag kang makialam kasi Vice Ganda, wala kang alam sa politika.
Tama, tama. Ano eh, napaka-sensitive ho kasi ng usapan. Hindi yung basta-basta yung ginawa niya. Eh, kaya nga ito nga sinasample ko, no? Binibigyan ko ng example itong halimbawa siya, yung kanyang magulang, tatay, nanay, may nangyaring hindi maganda, tapos napagbintangan, tapos nakulong, tapos ang magiging joke eh, pagtitripan siya sa loob ng kulungan, yung nanay niya, wala namang kasalanan, tapos kunwari yung nanay nag-i-enjoy sa mga lalaki, yung mga something like that, mga joke, ibubrutal mo ha, halimbawa lang ibubrutal mo yung mga ganun joke, malamang masasaktan at masasaktan din to. Kung sasabihin mo na, eh mas grabe naman yung sinasabi mo kaysa doon sa akin, jet ski, jet ski lang, wala namang pangalan. Oo. Ngayon, kung gagantihan ka, wala kang karapatang magalit. Kung marunong ka din, kung nagbibiro ka ng ganyan, wala ka na rin karapatang magalit. So parang sa ginagawa mo kasi parang baboyan na eh, no? Maraming batang nanonood sa'yo. Dito sa amin, Davao, nakarating na. Bakit daw yung mga bata around 10, 11 years old, si Vice Ganda daw, nag-joke daw ng hindi maganda kay Duterte. Ang pangit pakinggan kasi galing sa mga bata. Ngayon, mga kapatid, meron din na kinuwento yung aking anak na sabi niya ng ganun, para daw kay Vice Ganda, yung piso daw, ay yung 100 pesos, e piso na lang. Tama nga naman. Halos ganun na po eh. Kumbaga, mabilis nang maubos yung pera mo. Pero pag sinabi mo kasi yan sa TV, marami na nakakanood eh. Kahit sabihin na natin may parental guidance yan, kakalat na rin yan sa social media eh. Kaya dahan-dahan ka sa pagsasalita mo kasi yung mga bata pwedeng negative ang tingin nila dun sa sinabi mo eh. Na yung 100 piso na lang. So parang kanila wala nang halaga. Baka para sa kanila pag binigyan sila ng 100, maliit na lang yon. Yung mga ganon. Tapos yung dati pa, yung bastos issue, naalala nyo noon, yung sa Eat Bulaga. Tapos katapat nila noon time show, etc. Yung ginaganon-ganon niya yung cake, something like that, di ba? Tapos may bata na hindi, ewan ko ba sa, hindi pa siya nadadala eh, no? Sikat ka naman eh, ikaw pa rin ang sikat. Pero wag na sana, kung halimbawa man na binayaran ka, para saan pa? Eh, ang dami mo ng pera. Naman.
Sikat ka na eh, gusto ka rin ng mga tao. Ano pa bang gusto mo? <laughs> Naman, para naman tayong ano. Baka nga binayaran, tama ba? Hindi ho kasi normal na magbiro ka ng ganyan kung walang malaking halaga. Eh, naman, sus mio marimar. Katalino mong tao, tapos ganyan, magpapabayad ka pa eh, yaman-yaman mo na. Eh, kasama ka nga sa top dun sa tax, di ba, na nagbabayad. Kasama siya. Siya yung mataas magbayad ng tax. Tapos nagsasabi pa nga siya, may karapatan kaming magtanong kung saan napupunta yung tax, ganyan, bla bla bla. Tapos, yun pala eh. Ba't magbibiro ka ng ganyan? Eh, napakasensitibo po yung nangyari kay Tatay Digong. Alam niyo ho ba, ang daming nasaktan. Ang daming umiyak ng mga OFW. Tama ho ba? Comment lang po kayo dyan ha. Palike na lang din po ng ating video mga kapatid. Makikisuyo lang po ako. Di ba nagsiiyakan ho tayo nung nangyari yun na eto, ang bait-bait nito sa mga mabubuting tao. Kaya lang naman siya nagiging masama sa paningin ng mga buaya. Yun lang naman yun eh. Kung magnanakaw ka, wala kang utak, tapos durugista ka, buaya ka, etc. Masama kang tao. Ayaw mo talaga sa Duterte. Pero pag ikaw mabuting tao, ba't mo kakaayawan yan? Eh, mabait yan sa mga mababait. Di ba? Sinama mo pa yan. May picture pa talaga sila niyan eh. Hindi lang picture. Inimbitahan mo pa yan sa Gandang Gabi Vice, di ba? Nag-usap-usap pa kayo. Tapos ngayon magbibiro ka ng ganyan. Hindi ho maganda yung binitawan niya. Siguro iniisip na maghihilom din naman yan balang araw. Hindi mo na kailangan yun eh. Sikat na sikat ka na eh. Ano bang tumatakbo sa utak ng mga mayayaman na halimbawa sila na lagi yung bida, sila na lagi yung nasusunod, mayaman, no? Wala na bang kakaltok sa ulo mo? Wala nang, pak, oy, mali ang ginawa mo, hindi maganda yan. Kasi nga mayaman ka na, wala nang gaganon sa'yo. Kahit sa It's Showtime, alam mo, nakikita ko siya kapag binabara siya, parang ando dun yung, ewan ko kung palabas lang yun, pero nakikita mo yung aura niya na nagagalit din siya eh. Nagagalit siya. Kapag ka siya na ang bibirahin, nagagalit. Ito, papanood ko sa inyo saglit lang ha. Yan, liitan lang ho natin. Pero ito, nagalit siya dito eh. Tingnan nyo ha.
Mr. Tado! Lahi ng matatapang. Hindi bumagay yung pangalan nyo dun sa performance nyo. Kasi parang panggi yung...
Ayan, di ba? Oh. Kasi lahi ng mga matatapang. So parang, kasi pag sinasabing bakla, parang duwag. No, bakla ka pala eh. Ganun lang ang tawagan madalas. O, ito, nagbiro si Tado, okay?
Ano pang gay?
Parang bakla.
Ano yung masama sa pang gay?
O, di ba? Anong masama sa panggay? Biglang bumanat agad siya eh. Pag siya na, yung bibiruin, nagagalit na siya. Ay, hindi, hindi biro yun. Hinahamak niya kaming mga bading. Hindi eh. Nasa It's Showtime yan eh. Karamihan dyan, entertainment eh. Naman, oh.
May problema ka ba sa mga bakla, Tado?
Hindi naman. Just read my shirt.
Ano nakalagay? Sabi ni Tado, di bali na ang magnakaw kaysa mamakla.
Totoo. Totoo naman. Bakit? Hindi, joke lang, joke lang. <laughs> Masama, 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 masama. Okay, tuloy tayo.
Tado, gusto ko lang sabihin sa'yo na maraming bata ang nanonood at nakakabasa ng mensahe mo ngayon. Ang pagnanakaw ay masamang gawa na ikinukulong. Ang mamakla, walang nakukulong sa lalaking pumapatol sa bakla. Tandaan mo.
Kaya dapat magmahalan tayo.
Ayan, tinan mo. Tatablan talaga siya, tatablan siya.
O, magmahalan tayo, dapat may respeto tayo sa kasarian, sa
Kasi yung nakalagay niya sa damit na yan, biro lang din yan eh. Biruin mo, sinasabi niya ng gano'n ha. Maraming nanonood ng mga bata. O, di ba? Galing na mismo, aware siya sa gano'n. Sabihin na natin mali si Tado. O, sabihin lang natin mali si Tado. Aware siya eh. Alam niya na gano'n eh. Pero actually, parang ano lang tawag dyan eh. Parang birong sarcasm ba tawag doon, no? Parang yung nasa mga damit. Kasi minsan may mga ganyan eh.
kagustuhan ng ibang tao.
Lahi ng matatapang.
Ayun o.
At ang pagiging bakla ay hindi kaduwagan. Ang mga lalaki, hindi lahat ng lalaking straight ay hindi bakla. Tandaan mo yan.
Yan.
Ang
O, kita mo, di ba? Ayaw niya palusutin si Tado. Galit na galit na siya.
lalaking hindi marunong na tanggapin ang katotohanan ng buhay ay ang totoong bakla. Tandaan mo yan.
Ang mga
Tama rin ang sinasabi niya ni Vice Ganda. Yung nga lang nakikita mo yung pagkapikon niya.
gipit, sa bading kumakapit.
Oh, agoy. Ayan na. Ah, di ba? Ewan ko, hindi siguro fanatic si Tado ng mga bading. Pero opinion niya yon, sarili niyang opinion yon. Dapat tawanan lang. Good vibes lang. Pero dito mga kapatid, talagang nanggigil eh. Pagbakla, sa gipit, kumakapit. O, di ba? Biruan lang yon. Tingnan mo nga mangyayari.
Buti na lang.
Pero ang gipit, kung ganyan ang itsura, walang baklang magpapakapit.
Si Tado okay lang eh.
Ay, lahi ng matatapang. Buti na lang may props kayo at maski pa paano eh, nadagdagan yung inyong mga pag-indak. Pero tapon nyo ng maayos yung props nyo ha. Ito nga score para sa inyo.
Uminom na siya ng tubig. Alam mo kung ba't uminom na ng tubig? Di ba minsan pag na high blood tayo, inom ka ng tubig para makarelax-relax ka ng konti. O, di ba? Yun pa lang ang banat ni Tado, pikon na siya.
Ang sinasabi ko dito, sabihin na natin may tama si Vice Ganda. Tama nga naman, ba, ba't ka magnanakaw kung pwede ka naman kumapit na lang sa bakla? Ganon, ganon, ganon. Sa kanya, no? What if pag yung nanay mo o tatay mo pa ang nadamay? Lolo't lola mo pa, biniro ka ng matindi gaya ng ginawa mo sa jet ski o kaya mas matinding biro pa o 10 times yung ginawa sa'yo, ano ngayon ang mararamdaman mo? Galit na galit siya, uminom na eh.
Thank you, Tato!
Pasensya na kayo ha, naging masyado talaga akong emosyonal sa pagkakataong naapektuhan talaga ako sa sinabi ni
Oh. Tangina mo pala eh. Di ba, mga sir, mga ma'am, kahit gaano ka pa katama, tama, oo, biruan lang kayo dyan eh. Pero bakit ganyan? Meme Vice, ako idol kita. Ako oh, mga kapatid. Sino ba naman DDS? May mga DDS din na idol. Kaya nga, idol nila, naka-follow sila eh. Pero ang nangyari, nabawasan yung followers. Yung iba minsan, ano na yun eh, parang tinatamad na silang i-unfollow, narinig lang nila, hindi sila mag-unfollow, no? Pero yung mabawasan ka ng ganong kalaki, hindi siya damage para sa'yo dahil sikat ka na eh. Pero epekto yon ng ginawa mo, hindi talaga maganda.
Tado. Gusto ko lang maging totoo at gusto ko lang itaas hindi lang ang sarili ko, kundi lahat ng baklang nabubuhay sa mundo. At pati na rin lahat ng mga magulang na may anak na bakla.
Kita mo? Talagang todo. Lahat nga, tama naman ang sinasabi niya, okay yon. Pero, katiting pa lang yung sinabi ni Tado nang gaganyan ka na. Pero yung ginawa mo kay Tatay Digong, hindi ho maganda. Ikaw talaga, oo.
Gusto ko lang din sabihin sa kanila na walang nakakahiya sa pagiging bakla.
O, di ba? Para na siyang umiiyak niyan. Masakit sa damdamin. Sabihan mo lang nga na bakla pala yan. Bakla, bakla. May titing kabayo, bakla, bakla. Babalikan ka niyan. Eh, ikaw nga mataba, ganyan, ganyan. O, di ba? <laughs> Babalikan ka niyan. Oo, walang problema. Okay lang magbiruan. Pero pag may issue, nasaktan yung taong bayan, ang daming umiyak, huwag ganon. Iiyak talaga, masasaktan lalo yung mga taong bayan, ng mga nagmamahal karamihan kay Tatay Digong. Respetado yan sa Davao City, sir. Ma'am, ano bang tawag sa'yo? Pag sinabihang bakla o magagalit ka na, no? Siguro bakla na lang din. Marami akong kilalang mga tita, mga titanis, pero mababait. May mga tropa tayong ganyan. Pero wala ba? Yun nga sinabi ko, wala bang kakaltok dito sa ulo? Hoy, mali na yung ginagawa mo! Eh wala eh, kung parehas kakampink, magtatawanan lang sila. Lilipas din yan. At least sumikat na naman siya.
Wala, ganyan no siguro ang nagagawa, nakakasilaw ng kasikatan, sikat ka sa buhay, marangyang pamumuhay, may syota ka nang dahil sa pera. Ewan ko, baka nagmamahalan na rin kayo. Andyan na, nasa iyo na lahat. May regular show ka, may araw-araw kang kinikita. Para saan pa yung ginawa mong joke? Diba? Parang, ano yun? Anong tumakbo sa utak mo? Bakit? Ganun na ba? Na kapag kamayaman ka, sikat ka, nabubulag ka na, nawawala na yung puso mo, pagmamahal mo sa kapwa-tao mo? Ewan ko ba? Eh, paano yung mga pinatay ni Duterte? Blah, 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 blah.
Okay. Tado.
Ayan na, kita mo si Tado na babanatan niya, no?
I love you, friend.
I don't love you, Tado.
Oh, putang ina, tinamaan talaga siya ng todo.
I can't love you.
I don't love you.
Oh, di ba? Talagang ano, yun pa lang ang sinasabi niya, ganyan na ganyan na siya.
Okay. At bukod kay Tado, na gusto kong talagang questionin, gusto ko rin talagang, ayokong katigan yung sinabi ni nanay kanina. Pasensya na po, hindi lang rin po ako sumang-ayon sa paniniwala niyo sa sinabi mo na ang Pilipino ay walang disiplina. Maari pong may mga Pilipinong walang disiplina, pero hindi ang buong lahing Pilipino ay walang disiplina. Dahil marami po talagang taong walang disiplina, pero hindi lang mga Pilipino, may mga ibang lahi din na walang disiplina. Sa buong mundo po, nagkakaroon ng ganyang mga pangyayari na nasasalaula ang kapaligiran. Hindi lang yan lahat kagustuhan at kagagawa ng Pilipino. Okay.
Gaya mo sa parte ng ginawa mo kay Tatay Digong, matatawag ka na rin doon na kawalan ng disiplina. Di ba?
Mapunta tayo dito sa grupong ito.
Ayan, papunta na sa grupo. Baka grupo na yan ha, baka babanat ka pa kay Tado. Ang dami mo nang binanat, di ba? Ang dami niya nang binanat eh. Kasi pag bumanat ka, ibig sabihin na apektuhan ka sa sinabi niya. Naging defensive ka na. Okay, tapos na, tapos na. Bayad ka na, Tado. Kasi binanatan ka na rin ni Vice eh. Pinahiya ka na ni Vice eh. Nanggigigil nga, uminom ng tubig eh. O anong kasunod? Tingnan lang natin kung ano yung kasunod.
Kundi dahil sa inyo, walang kaguluhang nangyari sa Showtime ng Kundi dahil sa performance nyo, walang pagkakaiba-iba ng opinion at walang nagkakaganito.
<laughs>
Sana hindi na kayo nagpunta. <laughs> Hindi, joke
Kasalanan pala ng mga to eh. Ba't pa kasi sila sumayaw? Ayan tuloy.
lang. That was a very persuasive performance. Napakaganda ng mensahe. Yun nga lang, ang talagang punto ng programang ito, hindi naman basta mensahe lang. Kailangan maaliw natin ang mga nanonood kasi yun talagang kailangan
Oo. Ito yung mga parte nung una. Maganda talaga ang Showtime.
natin sa panahon ngayon. Maaliw tayo, magkasama-sama tayo sa isang oras na dapat lahat tayo naaliw lang. Okay, mas gusto ko sana kung yung mga Props, kasi hindi lahat nag-rap, di ba? May mga hindi naman nag-rap. Kaya sabi ko, anong ginagawa ng iba hindi naman nag-rap? Yung isa may hawak lang na payong si Rapa. Di ba? Sira na yung payong, wala, sira naman pala yung payong. Sana pinagawa niyo muna kay Tado. Total, hindi naman siya busy now.
Oh, di ba? Bumanat na naman kay Tado, di ba? Talagang naiiwan. Alam ko after niyan parang tinanggal na si Tado eh. Tama ba? Correct me if I'm wrong. Or mga ilang days tinanggal na talaga.
Okay. So, sa susunod, kung mananalo kayo, kung sakasakaling mananalo kayo, yung mga nagtatapon ng basura doon na wala masyadong ginagawa, sumayaw kayo habang nagra-rap yung iba para lahat, para collaborative effort, magkaisa-isa tayo, di ba? Tama, Tado? Okay.
Oh, kita mo. Ah. Si Tado kasi matindi rin eh.
Hindi ako nakikinig eh.
<laughs> Putik yan, pumalag si Tado. Ang puta. <laughs> Ha? Di ako nakikinig eh. <laughs> Ah, putang ina, bastusan pala talaga to. Putik yan. <laughs> Ang tindi ni Tado, puta, pumapalag talaga.
Hindi ka talaga marunong makinig kasi bastos ka.
Oh! <laughs> Bastos ka. Ganun yon mga kapatid. Kapag ayaw niyang nababastos, pero siya kailangan siya lang ang mababastos, di ba? Uulitin ko, idol ko yan si Meme Vice. Kahit sino naman hindi may tatanggi kapag ka minsan gusto mo nang matawa, pwede sa kanya. Pero lagyan mo ng limitasyon, Meme Vice. Kingina mo eh. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi, kingina mo talaga, mali yun. Mali yun, sir. Pero wala tayong hate sa'yo. Mali yun, mali yung ginawa mo.
To Dario Orense and Albert Ornado.
Ayan, iba na yung nagsasalita, no? Tignan natin kung babanat pa siya.
And Vice, kung mabait ako, sobrang mabait ka. Sobrang mabait, very composed and
Yes.
Ay.
decent. I not only love you, but I also admire you very much.
Yes. Thank you so much, Priscilla.
Just want to let it very clear, okay?
I love you, Priscilla.
Magaling ang intro, may kasabihan pa, yun yung part na nagustuhan ko dun eh. Bibigyan ko rin kayong kasabihan. Depende sa konforme, ang importante, mahalaga. Kumbaga sa dessert, yung performance nyo, eh
Minsan corner rin si Tado eh. <laughs>
halo-halo, small size nga lang. Eto, score nyo.
Thank you. Ikaw naman, Vice! <laughs> Sabi ni Gladys, etong bagay sa inyo. Pipindot siya ng number, sabi niya, ano ba? <laughs> Hindi ba pala siya decide?
Hindi pa niya alam, di ba siya sure?
Okay, alam mo dahil sa inyo, buong Antique nakatutok ngayon sa Showtime. Magandang umaga sa mga taga-Antique. At buong Marikina rin nanonood ng
Ah, wala na ata, no? Wala na. Siguro hanggang dito na lamang mga kapatid. Yun lang, Yun nga, sinabi ko nga kay Makagago, pinanood ko rin kasi siya kahit na sumusuporta siya sa kabila, di ba? Na sabi niya rin, itong panahon na to, nitong pagkakataon na to, mali talaga si Meme Vice. Sabi niya ng ganun. Kahit sino. Pero kung kakampink ka, wala kang ibang makikita kundi tama si Vice. Pero kung bubuksan mo yung puso't isipan mo, sige, pagpalagay na natin yung paniniwala mo, durugista si Duterte, ang Tatay Digong namin, sa paniniwala mo, sa sarili mo, ganun siya. Sige, ang dami niya ng mga tinukam, bla bla bla, kung ano-ano. Pero matanda na yung tao. Wala nang kalaban-laban yun. Ang daming nasaktan. Gaganti ka pa ba sa ganung paraan? Eh di parang ganun ka na rin. Sinundan ko lang ha, halimbawa, ganun yung paningin nila. Kasi tayo, alam ho natin na matino ang ating Tatay Digong. Kung yun ang paniniwala nila, parang ganito halimbawa, sinaksak ka, sasaksakin mo rin. Yung parang ganun ka na rin. Pag gumanti ka sa hindi maganda niyang ginawa, na karumal-dumal din yung gagawin mo, eh di parang ganun ka na rin. Nakalimutan ko na yung mga ganun kasabihan eh. Kakampink eh. Wala na siguro akong masasabi, hanggang dito na lang. Off topic na tayo kay Vice. Doon na tayo sa parang whale shark na kinain daw yung trainer. <laughs> Sikat yun eh, no? Okay, hanggang dito na lamang. Maraming maraming salamat mga kapatid. Pag nakaabot kayo hanggang dito, sobra-sobrang salamat po. Gusto kong lumago pa itong channel natin kasi medyo humina po tayo, no? Hindi ko alam sa algorithm. Kaya hanggat maaari po, papindot po tayo ng like at kahit mag-comment po kayo dyan. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.